Hello, good morning guys. Meron naman akong mga ipapakita dito guys na mga kaibang kaklaseng mga mutya sa kalikasan. Itong klase na to, napakasulid. Pulang bato. Parang kulay atay. Pero napakasulid guys. May kristal pa na puti. Napakasulid na klaseng bato. Ito yung mga bato na sa pagsabog sa bulkan sa Albay. Ito yung mga bato. Tingnan nyo guys. Ito napakaganda. Napay mga ano naka ikot ng mga puti na parang naglilindol. Kakaibang klase. Maganda. At ito naman, hindi pa siya nabasa, parang bildo, nawasak. Ito, yung nabasa lang siya ng tubig. Kaya kinuha ko, napakaganda. Merong mga gold nakaikot, isang kristal. Ito din. Kakaibang klaseng bato guys. Pula at mayroon mga puti. Napakaganda klaseng mga bato guys. Ito na naman. Magandang klaseng mga bato. Pulang bato. Napakasulit guys. Ito din. Mga magandang klaseng bato guys. Ihalo mo yan sa ano, sa mga langis. At meron ding tres pico. Napakasulit, sulit na dignum. Marami pa ko ding ano nakukuha na mayroon pang sidlak ng araw na parang bula, ang laki. Hindi ko po muna ipapakita, sa sunod na lang na video ipapakita ko. Marami akong nakukuha guys. Mga kakaibang klaseng bato na magagamit mo sa pangontra sa barang. Tulad nito, pula na solid na bato.
Bihira lang itong mga bato na ganito makukuha mo. Kadalasan yan, ito nakukuha to talaga sa pagsabog sa bulkan. Pagsabog sa bulkan sa Albay. Yung mga bato na galing sa ilalim ng lupa. Sa sobrang lakas, ayun. Ito, napakaganda. Oh, sus. Kung malagyan to ng langis, mag-iiba na ang kulay nito. Naglilindol pa yung bato. Napakagandang klase. Ito ay parang baga ng tao. Yan, batong klaseng bato na to. Baga-baga. Yung makita mo yung ano, yung baga ng isang yung baboy. Ganito ang kulay. Kakaibang klaseng bato at sobrang napakasolid. Parang ding panabahog-bahog. Bihira lang talaga ang ganitong klaseng bato. Pag lagyan mo ng langis, mas lalong gaganda ito. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para magiging updated po kayo sa ating mga video. Thank you so much, guys.